Tao po. Tao po. Tao po. Tao po.
O Renz, ikaw pala. Halika, pasok ka.
Sinasabi ko na nga ba. Emma? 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 Emma!
O Marga, napadalaw ka. Pasok ka muna.
Salamat.
Maupo ka muna. Sige. O Marga, mukhang may problema ka ata.
Oo, Emma. Si nanay kasi.
Oh, bakit? Anong nangyari kay Tita Ruby?
Nagpa-check up siya kahapon sa doktor. Ang sabi, may sakit daw siya sa kidney. Kailangan daw niyang mag-dialysis.
Naku, ganun ba? Kawawa naman pala si Tita Ruby.
Kailangan ko ng trabaho, Emma. Wala kaming perang pampagamot kay nanay.
Gusto mo bang pumasok sa opisina nila Mama? Sasabihin ko sa kanya na tulungan ka niya makapasok.
Oo nga naman, Marga. Ako nang bahala sa'yo para makapasok ka sa opisina namin.
Talaga po, tita? Naku, maraming salamat po.
Sige, bukas magpasa ka sa akin ng resume para ipasa ko sa sekretary namin.
Opo, tita. Bukas po magpapasa ako sa'yo.
Salamat po, Ma, sa pagtulong sa kaibigan ko.
Ano ka ba? Hindi na rin iba sa atin si Marga. At isa pa, para makatulong na rin sa pagpapagamot kay Ruby.
Paano ba yan, Tita Mich? Emma, hindi na ako magtatagal at baka hinahanap na ako ni nanay.
Sige, Marga, pakisabi na lang sa nanay mo na magpagaling siya.
Salamat po.
Dadalawin na lang namin siya sa isang araw.
Sige po, makakarating kay nanay. Matutuwa po si nanay niyan pag nalaman niyang may trabaho na ako. Sige po, alis na ako.
Sige, Marga, mag-iingat ka.
Sige.
Ma, maraming salamat po.
Tita! Nasaan po si Emma ngayon?
Nandun siya sa bahay. Medyo masama ang pakiramdam, kaya hindi pumasok sa trabaho niya.
Ganun po ba?
Oo. Gusto mo ba siyang dalawin?
Ayos lang po ba sa inyo, tita?
Bakit naman hindi? Alam ko naman na may gusto ka sa anak ko. Renz, nasa hustong gulang na rin naman kayo. Alam mo, gusto kita para sa anak ko.
Nahihiya po akong manligaw, tita.
Bakit naman?
Mukha po kasing suplada ang anak niyo.
Hindi naman siya suplada, mukha lang.
Bakit kaya sobrang close naman ni Tita Mich kay Renz? Naku, baka mamaya may relasyon silang dalawa.
Hindi, Renz. Mabait ang anak kong yon. Sa unang kita mo pa lang siguro, mukha siyang suplada.
Siguro nga po. Sige po. Baka bukas dadalawin ko po si Emma.
Sige, basta pumunta ka lang dun sa bahay.
Paano po, tita? Uwi na po ako.
Sige, mag-iingat ka, Renz. Ang bait ng batang yon. Gusto ko siya para kay Emma.
Totoo kaya yung sinasabi sa akin ni Marga?
O anak, kamusta ang pakiramdam mo?
Ma? Ma, sino po yung kausap niyo kanina sa opisina?
Ha? Bakit natanong mo, anak?
May nakapagsabi po sa akin na nakikipag-usap daw po kayo sa lalaki at feeling close daw po kayo.
Baka si Renz yun, anak. At sino naman nagbalita sa'yo? At sino nakakita sa amin?
Si Marga po, Ma. Nanliligaw po ba sa inyo si Renz? Ang bata pa po niya para sa inyo.
Anak, anong naliligaw? At ano yung sinasabi mo sa akin?
Sagutin niyo na lang po yung tanong ko, Ma.
Hindi! At bakit naman ako magpapaligaw sa mas bata sa akin? Ganun na lang ba ang tingin mo sa akin?
Ma, pasensya na po. Nabigla lang po ako.
Bakit ka ba naniniwala sa mga sinasabi ng iba? Kaya ako kinakausap si Renz kasi kinakamusta ka niya sa akin.
Ano po, Ma? Bakit niya naman po ako kinakamusta?
Kasi pakiramdam ko, may gusto siya sa'yo at gusto ka daw niyang dalawin bukas.
Talaga po, Ma? Pasensya na po kayo kung naniwala po ako kay Marga.
Si Marga talaga. Bakit kailangan niya akong pag-isipan ng ganon? Walang utang na loob. Hindi nga niya siguro narinig ang pinag-uusapan namin ni Renz. Hinusgahan agad kami.
Ma, ganun talaga yung ugali ni Marga.
Alam mo naman palang ugali ni Marga. Sana hindi na lang natin siya tinulungan.
Ma, para na lang po kay Tita Ruby. Hayaan niyo na lang po si Marga at kakausapin ko na lang po siya.
Sige, kausapin mo ang kaibigan mo bago ko pa siya ipatanggal sa trabaho.
Tao po! Tao po! Tao po! Tao po!
O Renz, ikaw pala. Halika, pasok ka.
Sinasabi ko na nga ba? Totoo ang hinala ko. Si Renz at Tita Mich.
Maupo ka muna, Renz. Tatawagin ko lang si Emma.
Sige po.
Emma? May bisita ka.
Sino daw po? Renz, anong ginagawa mo dito?
Emma, gusto ko lang na kamustahin ka. Sabi kasi ni Tita Mich, may sakit ka raw.
Medyo mabuti na yung pakiramdam ko. Salamat sa pag-alala.
Emma, may gusto sana akong sabihin sa'yo.
Ano naman yun?
Gusto sana kitang ligawan kung ayos lang sa'yo.
Ligaw agad?
Bakit? Ayaw mo ba?
Gusto.
Talaga?
Sino yan?
Ah, yung kaibigan ko. Pinapapunta ko kasi dito ngayon.
Tao po? Tao po? Emma?
Ayan na siya. Saglit lang at patutuloyin ko ah.
Emma!
O Marga! Halika, pasok ka!
Emma!
Halika Marga, pasok ka.
Renz?
Marga, si Renz nga pala, manliligaw ko.
Emma, pasensya ka na. Hindi ko naman sinasadya na masabi yung mga nakita ng mata ko.
Marga, nandiyan ka pala.
Tita.
Ngayon alam mo na na mali yung naisip mo tungkol kay Mama at Renz.
Tita. Emma, pasensya na sa nagawa ko. Maling-mali na pag-isipan ko ng masama si Tita Mich at si Renz.
Mabuti na lang at mabait si Mama, Marga. Kung hindi, ipapatanggal ka niya sa trabaho mo.
Tita, wag naman po. Kailangan ko po ng trabaho. Kailangan po ni nanay ng suporta ko.
Yun naman pala eh. Sana naisip mo yan bago mo ako pag-isipan ng hindi maganda.
Renz, pasensya ka na. Si Marga kasi, pinag-isipan kayo ni Mama ng hindi maganda.
Pasensya ka na, Renz. Alam kong hindi maganda yung ginawa ko.
Marga, paano kung nakarating yan sa boss natin? Masisira ang pangalan ni Tita Mich at pati na rin ako.
Kaya nga humingi ako ng pasensya sa inyo. Lalo na kay Tita Mich.
Sana hindi na maulit yon, Marga.
Hindi na po, Tita. Pangako. Sige po. Alis na ako, Tita. Renz. Emma.
Tara na, magmerienda na tayo. Magtitimpla ako ng juice natin.
Sige po.
Ma, tulungan na kita.
Sige.